Naaalala niyo ba ang Squid Game? Isang sikat na K-drama series ang Squid Game na kauna-unahang non-English TV series na nanomina at nanalo sa Primetime Emmy Awards. Nakilala si Chris nang maging isa sa mga cast sa seryeng ito.
Sobrang awkward ko sa set kasi considering yung lineup ng main actors, ng veteran actors, parang I look up to them, especially yung si Lee Jung-jae, yung main character, si Squid Game Player 456. Talagang matagal ko na siyang nakikita. I mean, back then, sabi ko, napakagaling ng taong to. Tapos si Park Hae-soo Sunbaenim, which is apparently another like theater performer. Eh, I love theater. So parang silang dalawa pa lang, sabi ko, grabe, nung nakasama ko sila sa set. Tapos mismo nandyan lang sila sa tabi mo. Parang sabi ko, totoo ba to?
Isang dating call center trainer si Chris. Nagpunta raw siya noon sa Korea para makasama ang kanyang inang nakabase na sa Korea. Pero hindi niya inakalang ang plinanong bakasyon ang magbabago ng kanyang kapalaran.
Artista ka ba noon sa Pilipinas?
Ako, hindi po. Hindi po tayo napagbigyan ng pagkakataon sa Pilipinas.
<laughs>
Mukhang dito pa tayo pinalad. Nagsimula lang ako bilang bantay actually. Nung mga nag-extra talaga.
Ha?
Minsan sumama ako sa kanila na mag-shoot. Pero dahil hindi naman talaga bahagi. So parang, alam mo yun, nagbabantay ng mga bag nila. And then, hanggang sa ayun, nasigawan.
So,
They were so mad at me because everyone was already in the set except me.
oo.
Maya-maya, nagulat na lang ako, may isang staff na may dala ng damit. Parang sabi niya, "Oh, come, come, come."
Sumali ka na lang.
Pinasali, on the spot po yung pagsali ko doon.
<laughs>
Doon po nagsimula yan. Hanggang sa nagulat na lang ako, may isang Korean manager at that time na parang sabi niya, "Oh, do you wanna be an actor here in Korea?" Tapos sabi ko, "Huh? Seryoso ka?" Good thing she speaks English. So she started asking me questions. "Do you wanna be an artist in Korea? Do you wanna be an actor?" Sabi ko, "Etong mukhang to, sure ka?" Parang sabi ko, "Okay ka lang?"
Halos 7 taon na ngayon sa Korea si Chris at napabilang na sa iba't ibang K-drama at pelikula.
One thing na I've learned from them, siguro nung may mga nakakasama na ako mga actors, was they always tell me that when you're part of this project, do not consider yourself as an extra.
Para
Skills ang labanan dito. Kasi I always study what's being given to me, regardless if it's a small role, a role with a line or two. For me, dun ko na ipapakita yung professionalism ko eh. And awa ng Diyos, through prayers and through right people, na-achieve naman po natin yung goal natin.
nahanap niyo yung landas niyo.
Yes, nahanap ko yung hinahanap ko dito pa sa Korea.
Wow! Galing.
Bahagi ngayon si Chris ng grupo para tulungan din ang mga kababayang Pinoy
Okay. Maraming salamat. Thank you for sharing with us your
Po, thank you po.
na gusto ring makipagsapalaran sa mundo ng K-drama.
story. Nakailang ano na kayo? Nakailang